My all for your love tonight. Ooh. Ooh. Meow. Meow. I'd give my all to have just one more night with you. I'd risk my life to feel your body next to mine. 'Cause I can't go on living in the memory of a song. I'd give my all for your love tonight. I give my all for your love tonight. Meow. Thank you.
Of course, ang aking Rosalie Green Blogs.
I thank you, Jeremy.
Pero Rosalie, parang galing na galing na galing kayo.
Thank you. Thank you. I thank you, Jeremy.
Well done, Rosalie.
Thank you so much.
Sobrang feelings ko
You guys enjoy and uh, stay happy, stay cool.
Thank you so much.
Laban lang kung anong mga pagsubok na dumarating sa ating buhay.
You guys enjoy and stay cool.
And uh, close to God. Stay close to God and everything's gonna be okay.
And uh, close to God. Stay close to God.
Yes. Yeah, huwag kayong lalayo.
That is
Bye-bye, everyone. See you later.
Yes. Yeah, huwag kayong lalayo.
Bye-bye, everyone. See you later.
Thank you, thank you, Jura. Guys, sino na ba ang next? Ako na ata next. Pero dahil nandyan si Rosalie,
Dito na pala. <laughs> Si Abi, Abi.
ito muna tayo.
Abi, nag-guest ako kay kay Sir, ano, Blue T V.
O, wag ka muna magbabay. Out of
Nag-ano ako dun. Nag uh, two songs. So, I'm back, I'm back on my channel. I'm back on my <laughs> channel. Sinong gustong umakyat?
Getting into fresh is no longer a chore. The sink is overflowing.
Acapella pala siya dito. Ay, hindi ko siya na-settings. Ah, hindi ko siya na-settings.
Systems to help you stay on course and budget.
Sign up today at A H S.
Ah, ganito na lang gagawin natin. Ko siya na settings dito kasi dalawang StreamYards ang pinasukan ko. Dito, sa isa at saka sa pag-guest ko kay Jesse Blue T V. Hindi ko pala na-set dito. Acapella pala ako dito. Aba, <laughs> hindi ko naramdaman. Hindi ko rin nakita ang mga comment ninyo kasi nandun ako sa isa kong StreamYard, naka-guest ako sa isa. Ayun, <laughs> hello, naka-mute ata ang sound card. Oo, hindi ko siya na-set dito. Hindi ko na-set yung audio dito kasi nandun ako sa kabila. Naka-guest. Pwede palang mag-guest <laughs> habang naka-live. Pero hindi ko na-settings dito yung audio. Doon ako nag-set settings kay Sir Jesse Blue T V nung, nang, nung nag-guest ako. So, hindi ko na hindi ko na malaya. Hindi pala di, hindi pala naka-settings yung akin StreamYard. Okay. Sinong gustong umakyat? Akyat kayo. Mm. Ito na. Hagdan. Ke Gavin's P V. Uh, yeah, I'm okay. I'm cool. I'm good. I'm good. <laughs> Thank you so much. Ay, nako. Paano ba to?